6 na benepisyo sa kalusugan ng sibuyas, onion. Ang sibuyas ay isa sa mga pinakakaraniwang sangkap sa mga lutuin ng mga Pilipino. Bukod sa pagbibigay ng lasa at aroma sa ating mga pagkain, ang sibuyas ay mayroon ding maraming benepisyo sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, may antioxidant at anti-inflammatory properties ang sibuyas. Ang sibuyas ay naglalaman ng mga compound na tinatawag na flavonoids, lalo na ang quercetin, na nakatutulong na labanan ang mga free radicals na maaaring magdulot ng oxidative stress at inflammation sa ating katawan. Ang oxidative stress at inflammation ay may kaugnayan sa maraming mga sakit tulad ng cancer, diabetes, cardiovascular diseases, at iba pa. 2. Nakatutulong ang sibuyas sa pagkontrol ng blood sugar levels. Ang sibuyas ay may anti-diabetic effect dahil sa pagtaas ng insulin sensitivity at pagpapabuti ng glucose tolerance. Ang insulin ay ang hormone na responsable sa pag-regulate ng blood sugar levels sa ating katawan. Ang mataas na blood sugar levels ay maaaring magdulot ng diabetes, na isang kondisyon na kung saan ang katawan ay hindi makagamit o makapag-produce ng sapat na insulin. 3. May anti-cancer properties ang sibuyas. Ang sibuyas ay mayroon ding iba pang mga compound na tinatawag na organosulfurs, na nakapagpapababa ng panganib ng ilang uri ng cancer, lalo na ang mga cancer sa tiyan at gastrointestinal tract. Ito ay dahil sa pagpigil ng organosulfurs sa paglaki at pagkalat ng mga cancer cells, at pagpapataas ng natural defense system ng katawan laban sa cancer. 4. Napabubuti ng sibuyas ang kalusugan ng puso. Ang sibuyas ay nakakatulong din sa pagbawas ng blood pressure at cholesterol levels, na dalawa sa mga pangunahing risk factors para sa cardiovascular diseases tulad ng stroke, heart attack, at atherosclerosis. Ang sibuyas ay nagpapalawak din ng mga blood vessels, na nagpapabuti ng blood circulation at oxygen delivery sa mga vital organs. 5. Nakakatulong ang sibuyas sa pagpapalakas ng immune system. Ang sibuyas ay mayaman din sa vitamin C, na isang antioxidant na kinakailangan para sa pagpapanatili ng malusog na immune system. Ang vitamin C ay nakatutulong din sa paggaling ng mga sugat, paglaban sa impeksyon, at pagpapabuti ng collagen production, na mahalaga para sa balat, buto, at joints. 6. Nakakatulong ang sibuyas sa pag-iwas at paggamot sa ubo, sipon, at lagnat. Ang sibuyas ay may antibacterial, antiviral, at expectorant properties, na nakakatulong na patayin ang mga mikrobyo na sanhi ng ubo, sipon, at lagnat, at lumabas ang plema mula sa lungs. Ang sibuyas ay maaari ring gamitin bilang home remedy para sa mga ito, tulad ng paggawa ng sibuyas juice o tea, o paglagay ng hiwa-hiwang sibuyas sa ilalim ng paa o katabi sa kama.
Ang sibuyas ay hindi lamang isang ordinaryong sangkap sa kusina, kundi isang mahalagang bahagi ng isang masustansyang diyeta. Sa pamamagitan ng regular na pagkain ng sibuyas, maaari nating mapakinabangan ang mga benepisyo nito para sa ating kalusugan. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.